Mahigit 50 magkasintahan na ang nabudol ng wedding planner matapos kansilahin nito ang reception at venue ng kanilang kasal. Ang perang ibinayad nila tinangay ng wedding coordinator. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Imbis na simbahan, sa opisina ng National Bureau of Investigation o NBI sa Cebu, nagtungo ang mahigit 50 couple na ito matapos umanong mabudol ang kanilang wedding coordinator. Nagbayad sila para sa kanilang kasal at reception pero nagulat daw sila nang biglang i-cancel ang kanilang booking. Ang perang ibinayad nila hindi na isinauli.
So far, ito lang ang pinakarami, marami na complainant na ganitong kwan pumunta ngayon sa opisina. Before, individual lang yan na cancel yung wedding plans nila. Pero ito ang maraming kwan complainants ngayon.
Kwento ng magkasintahang ito, naengganyo raw sila sa 125,000 pesos all-in na promo ng coordinator.
Refer na lang din siya sa amin ng kamag-anak namin and then may ibang friends din kami na sila din ang coordinator na successful naman yung wedding. So sa part namin, naengganyo kami since maganda naman yung wedding at saka kahit cheaper din ang price. Na-down po namin, sir, all in all is 50,000. Yung funds kasi na pinagbayad namin dun sa coordinator is niloan pa namin.
Ang bride at groom namang ito sa Agosto na dapat ikakasal. Fully paid na rin ang 100,000 pesos para sa reception. Pero biglang hindi nagparamdam ang kausap nilang wedding coordinator.
We were really hoping na we can get back our money.
Malaki yung pera na nawala. Hindi naman madali yung hanapin yung pera.
Hindi lang mga ikakasal ang nabiktima ng budol na wedding planner, pati mga supplier hindi rin nabayaran. Ang bride-to-be na ito na ikakasal na dapat sa June 20, hindi raw binayaran ng kanilang supplier.
Sinabi niya sa amin yung canceled ng wedding since there's no funds na daw. Knowing na fully paid po kami. Ang hinihintay na po namin ay yung wedding. Yung church all settled na po. Sinabi niya na po na cancel. Like breakdown po talaga, sir. Hindi po kami natulog sa kakaiyak.
Pinuntahan ng News 5 ang opisina ng inirereklamong wedding coordinator pero sarado ito nang madatnan namin. May nakapaskil din sa pintuan nila na sinasabing lilipat sila sa ibang lugar. Sinubukan din nating tawagan ang numero at i-message ito sa social media page pero walang sumasagot. Suma total, aabot daw sa 4 na milyong piso ang tinangay ng scammer na wedding coordinator. Pinagsulat muna ang mga biktima ng demand letter para sa wedding coordinator kung saan nakasaad na kailangan nilang ibalik ang pera sa loob ng ilang araw. Kapag hindi sila sumagot, dito na magsasampa ng reklamo laban sa wedding coordinator. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.